Para matapos na, boss. <laughs> Ito yung binili natin, boss.
Ayan na ako yung papalit doon sa ano.
Tuman, boss.
Ayan mga kanoypi. Sana wala nang ano, leak.
Yan na.
Oh, wala na, wala na boss.
Wala na, boss.
Panalo, panalo. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga kanoypi. Kaninang umaga, nag-church na kami nila Missus at Baby Maika. So ngayon, papunta na tayo doon sa ano, sa bypass kasi magkikita kami ni Boss Peter para matuloy na naman yung ano, tuloy namin yung trabaho namin na hindi natapos kahapon sa bahay ni Kuya Glenn Zamora ng London. Ayan kuya, <laughs> anong oras na? Ngayon pa lang kami pupunta dahil ano, may ginawa pa si Boss Peter. twelve thirty na ng tanghali. Ayan. Bali, magkikita kami ng dito sa may bypass mga kanoypi, seven eleven. Tapos pupunta kami ng bayan sa D I Y. Bibili ng materyales na ilalagay na nasira doon sa bahay ni Kuya Glenn. So yan mga kanoypi, samahan nyo na naman kami. At uh, part-time job na naman tayo. Okay? Ayan, kasama natin si Mia. Bali, winashingan ko rin kaninang umaga yan. Kaya malinis na malinis, makintab pa. Alright, let's go. Tara mga kanoypi. Tara boss!
Ano na gamit, boss? Trabaho na ito.
Ah?
Trabaho man eh.
Trabaho mo na yun. Ayan mga kanoypi, dito tayo sa D I Y Hardware pupunta.
Tara, boss. Ay, yung isang palma din. Batang no.
Hmm, nalaglag na oh.
Sa taas, boss. D I Y.
Ano? Tama.
Meron ba, boss?
Tama ay ate sama.
Goma.
Hindi kasi boss. Anda kasi boss, when?
Push button.
Ah, di kuma na lang boss.
Ay, guma na lang.
Ay, hindi pinakako ano.
Tan.
Ay, wala di pa lang. Nakaturno mo na.
Ay, pa, guma lang.
Guma lang. Ayun.
Ano pre?
Ayun ito.
Alas sale by fifteen percent.
Nag-sale pa ya.
Discounted eighty-eight. Less pa.
Ganyan lang ba?
Tiit boss. Ayun.
forty plus lang.
Ah, pare-parehas lang ba ito, boss?
Atikat ko ate. Pati si area.
Ay, oh, pares-pares lang yun, sir. Pag sa standard.
Sa bali ate ya.
Ayan, mga kanoypi. Ito na yung, ano, goma lang. Tapos doorknob. Ayan, mga kanoypi. Nandito na yung, ano, materyales na gagamitin. Punta na tayo ng, ano, Bliss. Ayan, mga kanoypi. Nandito na tayo sa Bliss. Dito na tayo sa bahay ni Kuya Glenn Zamora. On tao, boss. Ayan, nandiyan na yung anak ni Kuya Glenn. Ay, ano muna ako, mga kanoypi. Sige, boss.
Ay, dapat dali lang natin ito.
Tara na mga kanoypi. Ayos naman na. Ano yan boss? Umpisan mo na.
Ayan, boss. Para matapos na, boss. <laughs> Ito yung binili natin, boss.
Ayan na ako yung papalit doon sa ano.
Yung goma ng ano, boss.
Ayan mga kanoypi, umupo na si Boss Peter talaga. Ako mag-C R ka dyan boss.
Hindi na, boss.
Tapos na, tapos na.
Goma, boss.
Ayan mga kanoypi. Sana wala nang ano, leak.
Yan na. Boss.
Oh, wala na, wala na boss.
Wala na, boss.
Panalo, panalo. Ayos. Tapos. Yun pala yung ano, kailangan lang palitan. Yung universal rubber. So, dito na kami sa master bedroom mga kanoypi. Ayan. Lalagyan na lang ng sealant yung ano, yung lababo na yan. Meron na kaming binili eh. Yung dito mga kanoypi. Anong gagamitin mo, gagamitin mo dito, Boss Peter?
Idikit natin dito, boss, sa ano natin.
Wala ka namang baril. <laughs>
<laughs> Finger na lang, boss.
Kamay na lang, kamay.
Kamayin na lang natin. Daliri. Para, kuan. Kasi yung baril eh, ano naman yun eh. Makapal kasi yung lumalabas din lang nun, boss.
Oo. Kailangan maliit lang, oh.
Oo. Oo. Kaya ito lang iano ko muna. <laughs> Ito. Bilisan muna natin para pagkalagay natin walang bilog-bilog na sagabal dito, boss.
Sabagay ah. Boss, akala ko kuhan, kamay.
Oh, eh mamaya natin kamayin, boss. <laughs> Ito muna.
Ay, dikit mo muna ganyan.
Oh, para pantay, boss. Yun.
Ano si Jay? Ayos lang. Shoutout mo na si Papa mo ah.
Shout out kay Papa.
Paano yan, boss? Paano yan?
Ito lang titira natin, <laughs> boss.
<laughs>
Yun.
Ayun, parang may baril ah.
Para, kuhan, boss. Mm. Parang walang nangyari ah.
Oh, boss.
Mm.
Pulido, pulido.
Ito, boss.
Ayos na ba, Boss Peter?
Ayos na, boss. Ayos na, ayos na. Manipis lang yung pinang ano natin pero ano na rin yan.
Dumikit na rin.
Oo, dumikit na rin. Siyempre kapag nasira ulit, tanggal ulit kasi itong pusit. Pero hindi na to, boss.
Oo.
Kasi mabigat din to eh. Itong ano. Kung yung maliit lang sana lavatory, pwede. Kakapalan natin. Ganon din yung ginawa nila, boss. Manipis din yung pinanggalan, kaya saglit lang natin natanggal, boss.
Oh, manipis lang. Okay.
Okay.
Ayos na si Jay.
Ayos na.
Ayan mga kanoypi, ito yung ano. Ito yung papalitan ng bago. Ayan, meron na.
Boss, try mo na.
Uy! Ayan mga kanoypi, papalit namin tong ano, nabili namin. Malaki. Hindi kaso dun sa butas eh. Pwede naman sigurong ipalit yan, boss, no?
Okay.
Ay, kastoy na lang, sir.
Hmm.
Ay, di man dati na lang.
O di ah, kompleto mat lang.
O di, kompleto. Kompleto ba, di? Sa bali kami natin, ginata mi titatay.
Uy. Natidog ti ko ano.
Ay, sa bali atoy, sir. Ti ko ana.
Hmm.
Kita ito man sa bali. Ay, wait, sa bali. Preso.
Dilak na gamin ata push siguro. O push.
Hmm.
Gamin no di pihit sir, atidag na talaga. No push, kasta lang.
Kasi di biro-biro ka na.
Atidog sa baligard na alam eh.
Inya ti push laang ti ko
Push.
Uy.
sir. Pero mabalin mo lang ata standard sir.
Atin. Mati. Tagamin na dyan, ati daga ito ng uso.
Atidog ati na. Manatangay.
Ay, natin eh.
Three.
Kaparpares na ay ni boss.
Uwan nga matikas yun eh.
Uy. Kasta na eh.
Ayun. Ha? Oh, bali na. Ato na. Ako mo. Basta lang diferensya daw.
Hmm?
Uy. Basta.
Bali, yung nabili namin kanina na ano, na doorknob mga kanoypi sa D I Y, ah, mali. Masyadong malaki. Iba yung fittings na dito mga kanoypi. Ayan. Mal- malaki yung ano niya. Ito niya mga kanoypi. So, ayaw namang palitan doon sa D I Y. Bukas pa daw. Kaya ang ginawa ni Boss Peter, <laughs> nag-decide na ano, bumili na lang doon sa Megaben mga kanoypi. Yan.
So, yung nabili namin kanina dun sa ano, sa D I Y, papalit na lang namin ng ano, ng ibang item. Tools ni Boss Peter mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, naikabit ko na. Lock na.
Yun.
Pwede na Boss Peter.
Pwede na.
Siyempre, konting tulak pa rin, no?
Oh, hindi. Ganyan. Oh. Dati, yung talagang ipipilit pa na.
Oh.
Yung, yung gagano ka. Ngayon, hindi na, boss. Ganyan na lang, oh.
Balibag mo lang.
Ganun na lang. <laughs>
<laughs> Ayan mga kanoypi, natapos din yung trabaho namin dito sa bahay ni C J. No, C J. Tara na, tara na. Sabi ni C J, si ate na lang daw yung magwawalis yan eh. <laughs> Batas eh. Ayan mga kanoypi, finally, natapos na naman yung project namin ni Boss Peter dito. Ah, pang two days. <laughs> Na boss.
Oh, boss. Pang, kasi overtime, puro overtime, boss.
For overtime.
<laughs> Overtime na yung kahapon.
At least nagawa na yung ano, tubig nila. Malakas na yung pressure nila sa ano, tubig. Wala nang problema.
Tapos napaigpitan na rin yung mga faucet, boss. Wala na, hindi na umuga.
Oo.
Tapos napalakas natin yung mga pressure.
Mm.
Mga yan. Tapos hindi na bumabalik yung kwan doon. Boss, yung, oo, boss.
Yung tubig sa nawasa, no?
Uh, ano, sinecure lang natin para ano, para sure ball, <laughs> boss.
Oh. Ano, tawag nun, ah, uh, yung may magpapagawa, boss. Kung may magpapagawa.
P M nyo lang kami, boss. Ni Boss Noypi. <laughs>
So, yan nga mga kanoypi, kung magpapagawa kayo about sa tubero, P M nyo na lang ako at pupunta namin ni Boss Peter. Ayan, katulad dito, nakita nyo naman yung mga ginawa namin. Nag-install kami ng ano, ng filter, nilipat yung tangke.
Filter.
Ayan, lumakas na yung pressure ng tubig nila dito sa loob. At yun, ginawa pa namin yung mga sira dyan sa loob ng ano, mga faucet, yan, doorknob.
Tapos yung ano pala, boss, yung yung motor, yung motor pump nila dyan eh, napagana natin.
<laughs> Oo.
Gumana na. May reserva na sila, boss.
Oo.
Pati yung gripo nila, napa ano na na rin natin. May tubig na rin, pwede pa.
Pwede pa, no?
Yun.
Ganon.
Salamat.
Ayan mga kanoypi. So, daan muna kami sa kabila. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Guinness Fuel Station. Daan tayo dito, saglit.
No. Pasyal kami yun, alpas yan.
Pasan. Sigurado ako rin manan.
Apay kung kuna na, baliktad mo ka na, titayok na tanaw.
Jay.
Pressure ko ano.
Baliktad tayik na.
Uwan.
Diyan ka mo kanya dyan, awan na, pwede nag-testing ka.
Mabalin ka no nga i ko reverse.
Ha? Ay, mabalin. Anay ko ayan.
Ta i padas to na na to may nakinita di nag-wiring stay ko.
Uwan.
Baliktad.
Ngum at kuna na mo, ang problema na ata, ta down pressure na kuna na.
Uwan.
Basta importante, pugso na dito na.
On.
Sumuntin sa kanya na yung Nestor.
On, ngum napansin ko nga tata ka di ko ko pakasta mo na yung mga pakasjay, di ba? Pakasta, ikot na.
Pero sa bisita yung danong.
On, nagko pressure na.
Hmm, ako problema.
On, ang problema ko na na.
Aji aji ginatang mi kami natakot. Itisting da pa jay.
Uwan.
May,
Kasta madi may kinaraw-garawan.
kasi nga talaga.
Oh, kasi nga talaga. Madi na mo yung paliwanag nga mabalin palit tayo mabalin ko. Adi ginatang mi jay. Ning bagada ko mo di amuta di teknik na.
So may na kinita di
Ayan mga kanoypi. Nandito na kami sa ano, sa pwesto ni Kuya. I-adjust lang namin, lalagay namin dito sa baba.
oh.
Kasi yun ang nakita ko sa YouTube na napanood ko. Pwede namang gamitin yung nasa baba eh.
Yung vlog yan. May bakal na naman, mapukpuk ka na naman.
Mas malakas daw yung pressure niya dyan sa baba eh.
Ayusin mo, boss.
Wala, bago mo boss.
Boss, boss, pizza.
Ha? Pigpigsa.
Tanan.
Tanan niya.
Hmm. Nung dating orti ko ano eh. Mas i-priority na kumay. Ah, uh, Boss Peter.
Ano boss, mas masakit?
On. Sakit.
Uy, na, one. Pigsa. Mas malakas talaga dito, banda mga kanoypi, sa baba niya kaysa dito. Yun yung napanood ko sa YouTube eh. Ayan, kaya trinay naming nilipat. Uy, nuray ko ah, ori, ipatext mo tulatan.
Anong kailangan mo? Isabay mo na.
Ang problema niya. Sige now.
One, sige.
Ayan mga kanoypi, may order sa akin na itlog ni Madam Luz. Hatid natin doon sa ano, sa bahay niya. Isang tray na large. Kanina, may nag-order din na ano na isang tricycle driver. Uh, isang tray naman na medium size yung order niya. Bali, nabigay ko na, hindi ko lang nagawan ng video mga kanoypi. So, na-dispose ko yung itlog nila kahapon, yung na-harvest ko kagabi. Ayan, na-dispose ko ngayong araw na to. <laughs> Alright.
Ito po, three hundred po.
Bakit three hundred?
Okay na po. Sabi po ni Lola, ayan, ganyan, ayan daw po ibigay po namin sa inyo.
Ah, sige, sige.
Ito po.
Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nabigay na natin yung order ni Madam Luz na isang itlog, isang tray. Saan man na po set?
Linisan na? Katawan kita mo.
Takon. two fifty, two fifty. Dami sa kilo, sobran.
two fifty, isang kilo. Ayan, bumili na ako ng ulam namin mga kanoypi, skinless, pang umagahan. Saka pusit, panggabihan yan mga kanoypi. Nandito na ako sa bahay. Nakauwi na tayo, nakagarahe na si Mia. Ito, yung pusit, saka skinless na ulam namin mamaya at bukas. Saka bumili ako ng ano, ng ipapainom ko sa aking mga manok. Ipapainom ko sa aking mga manok na sisikal para sa kanilang itlog mga kanoypi. Ayan. Salamat na naman sa pagsama, sa panonood mga kanoypi, sa suporta nyo palagi. Maraming maraming salamat. At dito ko na naman tatapusin ang vlog. At kung gusto nyo naman mga kanoypi na magpagawa about sa tubero, i-P M nyo lang ako. Tatawagin natin si Boss Peter. Alright? So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat ulit. Kita-kita tayo bukas. Araw ng Lunes mga kanoypi. No? So stay safe lagi. I love you all and peace out.